Hello, what's up mga beautiful people? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel, Mabuhay! For today's video po ha, mga beautiful people, ay isa naman pong napaka-interesting na topic ang pag-uusapan na tatalakayin natin ha, mga beautiful people. Kasi ngayon po'y pag-uusapan natin yung mga bagay-bagay po na ito po'y madalas yung pong ginagawa dyan sa mga tahanan po ninyo kapag gabi na. Kayo po ba ha, mga kumare kung tigang ay ginagawa niyo po ba ito? Kayo po ba ay mahilig pong manahi sa gabi? O magputol ng kuko? O magtanggal-tanggal po ng inyo pong mga kuto? O yung magsuyod-suyod baga kapag kagabi na? Nako, bakit? Kasi batid niyo po ba ha, mga kumare kung tigang, mga beautiful people, na ang mga gawain na yan ay nako, nakakapagpabigat po ng pagpasok ng mga sinasabing mga magandang oportunidad o kaswertehan sa inyo at sa inyo pong mga tahanan. Talaga ba? Kapag kayo po'y mahilig na gumawa ng ganyan, yung kayo po'y mahilig manahi sa gabi, mahilig kayong magkukutkot ng mga kuko po ninyo, yung magputol-putol ng kuko sa gabi. Nako, kapag kayong mahilig kayo mag-pedicure, manicure kapag kagabi, tapos puputulin nyo yung kuko nyo. Negative po yan ha, mga kumare kung tigang, kapag ginagawa na kapag kalumbog ang araw. Ah, ganun pala. Opo. Wag na wag nyo rin gagawin ha, mga kumare kung tigang, sa gabi, yung pagtatanggal po ng mga kuto, yung kayo hinukuhan ng hinukuhan dyan. Ano hinukuhan? Yung naghihinguto-ngutuhan. <laughs> Hinuko, iba pala hinuko. Yung naghihinuko, yung nagtatanggal ng kuko, malas din po yun. Yun naman pong naghihinguto-hingutuhan, yung minsan na marami akong nakitang ganyan. Kapag ka yung mga anak-anak eh, may mga kuto, yung inay sabi na, halika nga dito kayo. Sunod-sunod sila doon sa hagdanan. Kasi, halimbawa, yung anak na bunso may kuto, tapos yung ate may kuto, tapos ang maghihinguto doon, yung nanay. Sunod-sunod-sunod sila sa hagdanan. Nako, alam niyo po ba, isa yan sa wag na wag niyo pong gagawin, lalong-lalo na kapag kagabi na. Yung kayo po'y maghihinguhingutuhan, ano tawag yun? Nga, magkukutu-kutuan. <laughs> Kasi parang nakakalito ha, yung nagtatanggal ng kuto, nako, negative yan. Kasi malas yan na mga kumare kong tigang, mga beautiful people. Yan po kasi nagiging dahilan ng pagbigat nga po o pagbagal ng pagpasok ng swerte sa inyo pong buhay. Ah, at alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, kung ganyan po ang mga sitwasyon niyo po, pansinin niyo po yan. Pagka kayo po madalas yung ginagawa yan, yung kayo ano, madalas na nagpuputol ng kuko sa gabi, tapos madalas kayo yung mga nananahi sa gabi. Naku, negative yan. Kasi alam niyo po ba, yung paggamit ng karayom sa gabi, eh malas yan. Tapos yun nga, yung pagtatanggal ng kuto kapag kagabi na, lalong-lalo na kapag ito po yung gagawin niyo po sa mga hagdanan po niyo, o sarap po mismo ng inyo pong mga hapagkainan, yung kay magsusuyod na magsusuyod baga, yung anong tawag doon, suyod? Sa English, ano ba yung suyod? Hair comb, hair comb.
<laughs> Yung manipis na suyod, tapos gaganyan yung parang, shh, may tunog yun eh, yung gaganyan, shh, may tunog pa yun eh. Tapos maglalatag kayo ng typewriting sa lamesa. Nako, tapos sasahudin nyo sa lamesa yung kuto nyo. Negative yan. Nako, alam nyo ba, every time na may mga bumabaksak na kuto sa lamesa po ninyo, hirap o yung pagbigat ng buhay ang mararanasan ninyo. Talaga ba? Kaya yan po yung pinagbabawal po ng mga matatanda nung araw. Na wag na wag yung gagawin niya kapag ka yung, ano, yung magkukutu-kutuan kayo o magtatagal kayo ng kuto sa buhok nyo, eh wag yung gagawin niya sa lamesa po ninyo na kinakainan nyo. Lalong-lalo na po din sa mga hagdanan. Nako, ang bigat ng pasok ng swerte sa inyo, mabigat ang pasok ng pera sa inyo. Para kayong humuhugot ng ano, ng bayawak sa lungga sa paghanap ng ikabubuhay nyo. Ah, eh anong solusyon yan? Eh alam niyo po ba, mga kumare tugang, na may tugang, tigang, <laughs> naging tugang na kayo ngayon. <laughs> Na meron naman po tayong magagamit, ha, mga kumare tigang, na pampaswerte, mga beautiful people, na napakainam pong gamit sa pagpapalakas naman po ng mga positivity ng kaswertihan para ito po ay kumbagay maabatan natin at yan po ay mahalin natin at para pumasok siya sa ating mga tahanan. Yung halimbawa kayo po ay palagi na nga pong minamalas ba sa trabaho, lagi kayo nahuli, lagi kayo parang nakukulelat, hindi kayo napopromote-promote, hindi kayo naumentuhan ng sweldo po ninyo, sa karir naman po ninyo, lagi kayo parang nale-left out kayo. Yung imbis na kayo lagi ang nakakuha ng magandang opportunities, lagi kayo yung at the back, at the, ano tawag doon, at the backyard. <laughs> Backyard. Likod bahay. Hindi, parang lagi kayong, ano, yung nale-left out. Imbis na kayo minsan mapopromote kayo ng mga boss po ninyo, parang bakit gano'n? Parang hindi kayo pinapansin. Kasi nga, ganyan nga po, mabigat ang pasok ng swerte sa inyo. Tapos katulad po ngayon, ha, mga kumare kong tigang, mag-e-eleksyon. Nako, yung parang, kung gusto nyo halimbawa kayo parang yung lumakas ang karisma o aura po ninyo sa tao, para kayo yung mapansin, yung hindi kayo yung parang makukulelat sa mga botohan. Ito rin po ha, mga kumare kong tigang, mag-atikha kayo ito na pampaswerte na ipipicture ko ngayong gabi. Ipe-flex ko sa inyo ngayon ha, mga kumare kong tigang, isang napakalakas na pampaswerte po. Actually, dalawa po ito ha, mga kumare kong tigang. Yung isa po ay na-flex ko na po before. At yung isa naman po yung pinakabago natin ngayon na mutya na pampaswerte na yun na nga, napakalakas na ano, gamit sa pagpapa-enhance o pag-boost ng ating mga aura at karisma para tayo, yun nga, makahalina ng mga bagong positive energy sa buhay po natin. Yung para man umasenso na kayo. Nako, ano yan? Ito po ha, mga kumare kong tigang. Huwag kayong kukurap ha, mga kumare kong tigang, kumapit kayo kasi talagang napakapambihira ito. At ngayon lamang po tayo nakaatikha ito ha, mga kumare kong tigang. Ito ang napaka-powerful po at pambihirang mutya ng ipo-ipo.
Ayan po ha, mga kumare kutigang. Ito po yung ipo-ipong lampasan na tinatawag ha, mga kumare kutigang. Marami po kasi tinatawag ng mga mutya ng ipo-ipo, pero ito po yung bato ng ipo-ipong lampasan. Ito po yun na mga kumare kutigang. Nako, talagang ito po yung kararating lamang po. Talaga ito pinadala sa atin ng ating mga kaibigan antingero. At ito po ay nag-iisa lamang. Pero ang sabi naman po nila, kung meron daw po makaka-interest nga po, eh palimusan ko na daw po ito. At meron pa nga daw po sila dong ilang mga gamit na katulad po nito. Yun nga po yung mutya ng batong lampasan, na ipo-ipong lampasan. Nako, ang ganda eh. O, tingnan nyo naman, o. I-flex sa inyo, o sa malapitan, o, tingnan nyo. Ayan, o. Ibang klase talaga. O. At ang naman number 2 dito, yun na nga po ha, mga kumare kutigang, napakainam po itong pampalakas ng aura at karisma, pang-akit ng mga positivity, mga bagong mga oportunidad, mga bagong mga pagkakakitaan, mga bagong pagkakaswertihan. Opo ha, mga beautiful people, kasi sinasabi nga po ng ating mga kaibigan antingero na kapag kayo daw po'y nakaatikha po ito nitong ating mutya ng ipo-ipong batong lampasan, eh napaka-powerful po nito ha, mga kumare kutigang. Kasi yun na nga, kayo parang mas lalakas po ang mga aura at karisma po ninyo. O kaya ito po ha, mga beautiful people, get lucky nyo na po ito. At bago po tayo magtapos ha, mga beautiful people, eh magsha-shoutout po muna tayo. Kasi medyo matagal-tagal na po tayo hindi nakapag-shoutout. Kaya shoutout kay Miss Marivic Asistio at kay Miss Mary Joy Matias. Shoutout din po kay Miss Maria Teresa Alama at kay Miss Mary Jane Aldover. Shoutout kay Miss Leticia Oris at kay Miss Mila Nimpa. Shoutout din po kay Miss Marites Laude Andaya at kay Miss Venus Balangue. Shoutout kay Miss Marvet Tingson at kay Miss Marlene Custodio. Shoutout kay Miss Elena S. Grino at kay Miss Wendelia Ogaya. Shoutout kay Miss Grace Bravo at kay Miss Gorgonia Saldua. Ang ganda ng pangalan eh. <laughs> At mega shoutout kay Miss Gina Albao at kay Ma'am Mila Ricaprente. And so with that, mga beautiful people, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga beautiful people. <laughs>